Ang sakit dito pag ano, nabira ko, mama.
Pag mahila.
Mahila.
Yung turok, yung pinagturukan.
Opo, kasi
Tsak.
Siyempre, yung ano niya, yung gusto niya na brown.
Kalbo na naman. O kalbo ng kalbo. Kalbo na
Yung brown niya.
Oh, talino yung mga barkada ni NERI, ang mga best friend ni NERI.
daw.
Ah.
Yan ang maganda, NERI. Alam mo yung maganda, yung magiging barkada mo, yung matatalino.
Yung isa niyang best friend, 91 yung average.
Ganon. Maganda yung ganon.
Yung isang best friend si Isabel, 95.
Kasi pag pagtuturuan ba, hindi makalapit.
Yung kay NERI, 86. So, kay
Ang sinasabi niya, kasi ano eh, inayos ko naman, pero bakit ganun pa rin yung grade ko, sabi niya ganon.
Ayan!
po tayo.
Ayun na. Ito, Mama.
Ayan guys, kumakain na si NERI.
P Team NERI.
Please like and subscribe.
Life you have been faithful. And all my life you have been
Subscribe to my channel.
Mami, hindi yan.
Opo, yung ano po, dapat mag-partner ka, babae at lalaki.
Okay. Yeah.
Tapos?
Tapos yung balon sa babae. Yung lalaki ang mag-ano, aapak ng balon ng kalaban. Dapat protektahan din po ng ano, yung balon niya.
Ah, nakatali yung balon sa paa?
Opo.
Mm.
Balon po sa babae.
Uy. <laughs> Nakatali yung balon, tapos inaapak-apakan.
Opo.
Mm.
Parang, kaya nga po eh. Parang nag-aaway na po yung
Hmm?
Yeah.
dalawa.
Bakit?
Tapos yung dalawa na babae, tingin-tingin lang kasi hindi pwede sila aapak.
Di pa niya.
Dapat ang lalaki aapak.
Mm. Protektahan mo yun para hindi maapakan. Mm. Ganun nga yun.
Mami, diba may nakita din tayo sa ano?
Ano?
Yung pinuntahan natin, Tanza din ba yun?
Mm. Ano nakita natin?
Yung ano, yung ibang Tanza?
Mm.
Diba may nakita tayong ganun na laro, ibang Tanza, sa ibang Tanza?
Mm. Mm.
Balati!
Hirap pala ng balat. Ano ba yan? Kain guys!
Yan o! Ayan!
Po
<laughs>
Ayun na!
tayo.
Ito, Mama!
Ayan guys, kumakain na si NERI. Malakas na si NERI.
Yeah!
Mm.
Biggie!
Dapat NERI, eh, no? Laging ubos yung dalawang ganyan, NERI, oh, sa lagayan mo.
My biggest story balat!
Kakain na siya.
My biggest story skin!
Yung ano, yung tubig, dalawang
Ingay.
My biggest story chicken skin!
yung lagayan mo laging puno. Para makarecover yung nanghihinang katawan.
Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah,
Kaya,
Wala akong nakita kanina.
yeah, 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 yeah.
mahina katawan ni NERI kaya hindi siya nakasali sa laro kanina.
Mm.
Baka mahawakan yung ano ko.
Nanood ka lang.
Ang sakit dito pag ano, nabira ko, mama.
Pag mahila.
Opo.
Mm.
Mahila.
Yung turok, yung pinagturukan.
Opo, kasi yung ano, yung ugat ko.
Mm.
Yan ang ginawa sa Christmas party kanina, kain lang.
Natatawa lang.
Ito lagi.
Ano ka lang, nood-nood lang.
Audience lang.
Tapos tagatawa.
Ito.
Christmas party nila kanina, guys.
Audience lang siya.
Kaya nood-nood na sila. May dala siya kaninang... Anong baon mo doon sa Christmas party niyo?
Shanghai.
May baon ka Shanghai?
Oh!
Ano, maganda naman ng regalo ng classmate mo sa'yo.
Black.
Opo.
Yung natanggap mong regalo.
Opo, maganda po.
Tsak.
Siyempre, yung ano niya, yung gusto niya na brown.
Kalbo na naman. O kalbo rin ng kalbo. Kalbo na dapat.
Si Brown yan eh. Si Miss Brown.
Dapat di pagtawanan.
Brown na shoulder bag.
Kalbo na.
Oh.
Nirequest mo ba yun? Sabi mo na brown?
Kalbo. Kalbo.
Sabi ko po, sling bag or shoulder bag.
Kalbo. Kalbo na naman. Kalbo.
Na brown.
Opo, lagyan ko po ng brown sa baba.
Kalbo ka kalbo.
<laughs>
Kakalbo. Mami.
Sabi-sabi, pwede ba ikaw maging mama? Sabi ko, pwede naman, ano ba yun? Yung pala, kukuha sa card. Kasi hindi pwede nga, di ba, estudyante kukuha ng card.
Hindi yung sinabi niya. Sabi niya, pwede po ba makimama?
Ay, ano pala sabi niya? Nga, pwede po ba makimama? Sabi niya pala kahapon. Sabi ko, ano ba yun? Pwede naman. Makuha daw ng card niya. Sabi ko, pwede ba yun? Baka kilala ako ni Teacher Ann eh. Siyempre baka sabihin niya, bakit ikaw eh? Kay NERI ka naman. Baka sabihin ni Teacher bang ganun. Sabi niya, hindi, okay lang yun, pwede. Sinamahan niya ako sa kay teacher. Kinuha namin dalawa yung card. Ako yung nagpirma. Tapos, ano po?
Mami. Yan o.
Sabaw?
Hindi.
Bago kukunin yung card niya, may mga classmate ko din, mga lalaki ba? Tapos may isang nanay doon sa harap. Yung mama na yun, siya lahat ang pipirma doon sa mga kaklasmate niyo, mga lalaki. Sabi ni teacher, kayo ha, pinapirma niyo lahat sa kanya. Kasi, yun pala, kailangan mama ang nandoon, parents or guardian,
Ayan o, may bawas pa.
Opo, hindi po talaga.
kasi pipirma.
Opo. Hindi po tama po yung sinabi.
Sabaw.
Kaya hindi po.
Hindi pwede.
Mami, sabaw pa.
Tapos, nung kinuha ni Crisel yung kanyang card, nag-iiyak. Sabi ko, bakit ka nag-iyak? Sabi niya, ano sinasabi niya? Kasi ano eh, inayos ko naman, pero bakit ganun pa rin yung grade ko? Sabi niya ganun. Sabi ko, bakit kasama ka na sa award? Kasi sabi, yung kasama niya, isang class estudyante. Sabi ko, kasama na ba siya sa awarding? Sabi niya, opo, kasi nakasama na siya. Sabi ko, kasama ka na pala, anong iniiyak mo? Sabi niya, kasi ano eh, so parang kulang siguro yung ayaw. Baka nakukulangan ba siya sa grade niya?
Meron kasi po siyang ano, ibang ano.
Oh.
Kaya, nag-iiyak siya. Tapos sabi ni Isabel, okay na yan, okay lang yan. Ginagano siya ni Isabel.
Oo, okay lang yan. Pero pag <coughs> sa bahay naiiyak na po.
Mm-mm. Hmm?
Naiiyak na po. Wala na ngang boses si Crizel kanina.
Mm. Ano bang inaano niya doon?
Oh.
Eh, 91 yung average niya eh. Kaya nakapasok siya sa with honor.
Si Neri, ilan average?
86. Very good yan.
86, 86. Wow.
Very good yan eh. Eh, naka 86.
Talino pala yun si Crisel, no? 91 ang average nun.
Pero si,
Matalino.
Si Isabel, ilan ang average nun?
mas mataas yung kay Isabel. With high honor si Isabel eh. With high.
Ah, with high honor.
95 ata yung kanyang ano, kahapon, average. Si Isabel.
Ma, sabaw pa pa.
95? Eh di na. Nakataas yung ano, 96.
91 si ano, si Crisel.
Ah, 91 si Crisel. 95 si Isabel.
Isa pang ano,
Ah, talino yung mga barkada ni Neri, ang mga best friend ni Neri.
Sabaw.
Ah.
yan ang maganda, Neri. Alam mo yung maganda, yung magiging barkada mo, yung matatalino.
Yung isa niyang best friend, 91 yung average.
Ganon. Maganda yung ganon. Kasi pagtuturuan ba?
Yung isang best friend si Isabel, 95.
Pero hindi kami magkalapit.
Yung kay Neri, 86.
Hindi kayo makalapit.
So, kailangan pa mag-effort ni Neri para makahabol sa mga best friend niya.
Okay lang yun, pero at least,
86, 91, lima na lang kulang ni Neri ah.
pero okay lang yun kasi at least pagkatapos yung school, diba, nag-uusap-usap kayo.
Hmm. Oo.
Oh, tuturuan, ano, bakit nagkaganon yung sagot mo kanina, bakit ganon yung sagot ko kanina, di ba pwedeng nagganon? Yun ang kagandahan kasi nagtutulungan. Kasi yun ay at least, yun nga ay matatalino sila. Tutulungan ka din nila.
Yung kasama mo dito, di ba, apat?
Mm.
Dalawa lang yung may ano, may award.
Si Priscilla at
Opo, dalawa lang
Si
si Isabel lang.
po.
Isabel at saka si ano lang.
Dalawa lang.
Mama-mamahan daw ni Neri yun eh, si ano, Crisel.
Sino?
Sabi ni Crisel, eh, siya daw mama-mama ni Neri. <laughs>
Unang sumalubong sa akin si Jane. Hindi ko siya, pagpasok ko, nakaupo pala siya sa upuan.
Hindi mo natandaan.
Biglang tumayo. Tapos nag-bless, sabi, tapos binigay sa akin yung upuan niya kasi nakaupo. Sabi ko, hindi, okay lang. Tapos maya-maya, lumapit din si Crisel. Mamaya, ano dun, si Isabel.
Oh.
Sabi nila, bakit saan si Neri?
Hmm.
Tinanong nila si Neri.
Hindi mo ba nakita yung video? Sabi ko kay ano, Crisel, mag-hi ka kay Neri. Hi, Neri!
<laughs>
Sabi niya.
Si Neri, nasaan ba?
Sabi ni Isabel, may sakit daw, di ba? Sabi ko, oo, andun sa bahay na.
Merry Christmas din!
Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow.